Tara, mag-vitamins na sila. Ang oh, mga bebe. O, oh, dali na. Pixie. Sinong mauna? Mag-vitamins. Dali. Paubos na, oh. Lili B. B. Sinong may gusto? Beauty! Shh, nagtago ka na? Asan na to si ano? Dali, star! Ito <laughs> siya, okay. Mano man si star, oh. Ah, man, oh. Oh! Yan si star. Dali, dali, dali. Hmm? Uh hmm? -huh. Uh -huh. Maana man sia. Mhm. Mm ya. Jadi, bu kada. Buka, buka, buka. Buka. Buka tadi. Ah. Barang ana, buka, buka. Hmm. Tadi kan masak rap. Oh. <laughs> Ayaw. Beauty! Asa si Beauty? Ito si Beauty. May naman siya kanina. konti lang si Beauty. Kaya na. Kaya na nalik. Ah. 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 Tapos na. Star. Hey, Twinkle. <coughs> twinkle, twinkle, little star. Dali. Takbo talaga siya, oh. Twinkle, dali. lina na. Takbuhan talaga ako. Alam na niya. Eh. Dali, masarap man to vitamins. Kala, takbo talaga. Dali na. Kala, dali. Takbo talaga siya. Beauty! Asan si Beauty? Ayun si Beauty. man si Beauty. Oy. Mm. Masarap yung vitamins. Hmm? Masarap, no? Masarap yung vitamins. O si ano? Si Star. Para kang lasing, ah. Hmm? Tinapon mo lang yung ano mo, ah. Ah. O, mamaya ulit? Ha? <laughs> Nanibago sa lasa ng ano. Ay, si Marshy. Marshy! Wala na to. Hirap na tayo dumin ng vitamins. Ha? Wali na. may, di warm naman tamloy, no? Gustong gusto nila dito, okay, mainit sa UPS. Gusto nilang tumambay dyan, kay? Mainit. Okay, mamaya ulit, ha? Mga B? Asa na si Star? Nagtago na talaga si Star, oy. Kasi twinkle pala. Thank